Ano po pangalan niyo?
Joanne.
Joanne.
Kalingasyon.
Hello mga kapapa, kumusta kayo and welcome back sa ating YouTube channel. So nandito ulit tayo sa Riles at dito ulit tayo napadpad at dinala ng ating mga paa para maghanap ng pwede natin pagbigyan ng Pantawid Gutom Pack. So ayun nga, pagtabing Riles kasi asahan mo yung ibang nakatira dito ay hindi sapat or kulang yung kinikita nila sa araw-araw na gastusin. So halimbawa sa bigas, yung iba kasi dito yung pambili mo lang ng isang kilong bigas, pinoproblema pa nila. May nakita kami ditong bata, ayan oh. Mm. Yan, kapatid niya ata yung nasa unahan. So ito yung napili namin bibigyan. So nakita namin yung bahay niyan ay parang barong-barong lang. Lumabas kasi yung magulang niya, tinawag nung kapitbahay nila na nagtitindang isda, parang pinautang. Ayan, lumabas yung nanay nila tapos sumunod sila. Tinatawag ko nga yung isa dyan eh, kaya lang nahihiya pumasok sa bahay nila. At yun nga, pinuntahan namin yung bahay ng mga bata. So papunta na kami sa kanilang bahay. So dahan-dahan muna kaming lumapit kasi baka mamaya may aso ihabulin kami. So yan, nakita nyo naman, ang daming sinampay habang maulan. Ayan, kinuha namin yung ano dyan, yung Pantawid Gutom Pack para pumasok. So ah, nag-aantay-antay muna kami, nakikiramdam. Kasi baka mamaya may biglang ah, lumabas na sa pagpasok namin eh. Tao po. Ate, may bibigay lang kami. Kaunting pantawid gutom lang po. Kayo lang po dyan. Ano po pangalan niyo?
Joanne.
Joanne.
Kalingasyon.
Sige po, salamat po. Ayan, so nabigyan natin si Ate Joanne. Ayan, nakita kasi namin siya kanina. Nadaanan namin sa Riles, yung anak niya. Nakatambay sa Riles. Tapos nakita namin yung bahay, barong-barong lang. Tapos, apat ata sila magkakapatid. Pagkakasunod lang yung laki nila. Tapos yun, binigyan natin siya. Diba? Kulang, kulang yung ano, yung binigay ko sa kanila, para sa kanila kulang yun. Kasi para ano eh. Kasi parang hindi sapat yung ano, yung kinikita nila araw-araw. Siguro, may trabaho yung asawa niya pero hindi ganun kalaki yung sinasahod.